Nag-harvest ako dito ng ano guys, itong ating, um, ano ito, mulberry. Kasi ang dami niya, no. So, kumuha lang ako dito kasi gusto ni Taming mag-try. At ako naman, konti lang yung kinuha ko kasi nga nasa ibabaw yung iba.
Meron din tayo ditong piras. Yung ating blackberry. Malapit na siya guys. Look. Wala na talaga akong nagawa guys, kundi nanonood na lang ako dito ng Netflix.
It's worse.
Nanonood ako ng ano, Bodyguard.
I went back to Julian Martin and broke in by the back entrance of some guys.
At ano ng oras?
Nearly pierced our keys.
ten forty-six na ng gabi guys.
And they secretly got them cut our P P O, which they suspiciously have themselves.
Grabe. Almost eleven o'clock na ako dito. Yeah.
I mean, they were going on the premises for a while till Linda just he knew exactly what he wanted.
Ganito yung problema guys kapag ano, mga meron kang pinapanood, wala kang magawang tama or wala kang matapos.
They've been inside man.
Adoy. Have a haircut.
You mean I should throw a match?
Sinabihan ko siya guys kanina. Ah, alis ka dito. And layas ka. Kung hindi ka, kung babalik ka, dapat naka-haircut ka. Kasi kung hindi ka mag-haircut, huwag kang babalik, sabi ko. So, pinalayas ko siya guys, kasi ka-, kaloka kasi. Layas ka dito, dong. Pinalayas ko kanina, nandun kami sa labas. Gusto ko, pagbalik mo dito, malinis na yung ulo mo. And then, ang dami niyang rason guys kanina doon sa labas. Sabi pa niya sa akin, hindi daw niya alam kung gawin niya kasi Sabado daw yung tagaputol ng kanyang buhok. Sabi pa ng iba, ang lakas-lakas ko daw, ah, ang lakas daw ng loob ko na palayasin yung asawa ko dito sa ano bahay. Pwede man tayo magpalayas, guys. No, palayasin eh. Lalo na kapag hindi makinig.
Yeah, that was the last word.
Ilang buwan na yan, hindi nagpagupit.
He was so sure Andy would just obey him.
Ang haba-haba na ng buhok.
This mine. That's what they'd agreed to.
Sabi ko, alis uy.
But then Andy said the next
Pero joke-joke naman yan guys. Kanang pang-asar ba? Kung ano yung reaction niya. Parang kilala na kasi din ako ng asawa ko guys.
brown.
Han, I will be outside, Han. Kasi ang ano sa ano. Layas ka today, ha? You're going, ha?
So, puntahan natin yung ating sitaw dito. Kasi yung sitaw guys, kailangan talaga niyang gumapang, ipagapang natin. At kung hindi ko siya tulungan guys na magapang, uh, mapunta siya sa lupa, doon siya gagapang at kahit, kahit saan-saan na lang mapunta. So, kaya nilalagyan ko ng mga tukod ba, yung mga, mga patay na branches na huhulog sa aking kahoy dito sa likuran. At yun yung ginamit ko para doon siya mag-start ng gapang. Kasi talagang ang hirap paggapangin guys. Ang titigas ng ulo din itong iba.
Relax lang kami dito guys. Naghintay sa mga stormy.
Alam nyo, itong mga aso, alam talaga nila yung mga may darating na mga sakuna. No, this is not trahedya, it's just the weather. <laughs> In-order ko ito guys para sa ano, sa groundhog ba, itrap natin sila. Gamitin natin itong sasakyan. How many you got? What? <clears throat> That's, that's a different color, love.
Oh yeah, great about it.
Yeah, that's not, that's not the right one.
Oh yeah.
You have that downstairs, ba?
That's the bigger one, is it? You don't have
That's it, this one. Yeah. Go get the, ano. Oh, do you like that one? The blue one.
which one?
That, that one.
This one? Yeah.
You don't not much? The pink one you do.
They like this. They like this one too.
So you see, you like everything.
And the lobster.
<clears throat> Where's lobsters?
Rocket.
Oh, tiny dog.
Yeah, I see the
Pink one from the, from B J's.
Yeah. Um, the,
The one?
chicken.
No, that's not it.
Yeah, chicken. I don't think.
Huh?
I'm trying to.
So yun, hindi pa tapos si Mister. Nag-shopping pa rin siya, guys. Hey, you don't like cold cuts. Here. Baho mag-anso diri oy, guys. Baho kay anso, guys. Baho ag anso oy. Sunod-sunod lang ako dito kay Tami. Mm, this one. Apple. Hello, we forgot to bring a thing.
Oh, what?
The, what is that? The box? Hala. Everything. I'm telling you.
They must have bumped something and popped it out. These cars are made like shit.
Which car nowadays?
All of them. Steel, chrome, uh, you know, first thing you have is a little teeny tiny dent or something. Now the whole fucking car falls apart now.
So yun guys, so we're going home. <laughs> Oh, I got,
Bad, bad.
I got me a thing. Six dollars guys. Oh, maganda siya. Burgundy, my favorite color. Purple and burgundy. Look. Da. Da. <laughs> Look, oh guys. Meron akong ganito din, pero ibang tela. Ito, maganda yung tela nito, makapal. Six dollars guys. Six something, right love?
Yes, six ninety-eight.
Yeah, it's like seven bucks. Organic one banana. And then, I don't know what kind of orange Tommy got. I think this is the red one that I don't like. Look, ginger salad. You know why? Hubby and I enjoy the ginger salad. We, we enjoy ginger. Mmm, diba? Ginger pa more. Ginger. Ginger. <laughs> I have a headache, so it's time for me to eat.
That's what Bob said.
Mm-hmm. Presko na tayo, guys. Mag-ano na tayo. Ah, uh, maglagay.
This one too. I oranges, really?
Huh? So you don't pick anything good. Nako, this is bad, Tommy Moy.
Mm,
So, ilagay natin ito sa oven yung niluto ko before tayo umalis papuntang Pilipinas. Chicken! So, yun. Ilagay natin sa So yun guys, at dahil uh, hindi na ako nagluluto dito kasi yun yung uh, niluto ko before tayo nagpunta ng Pilipinas, chicken piccata, ang sarap niya guys. At uh, para naman merong kapares, uh, gumawa din ako ng uh, tomato with mozzarella. And also, I think meron kaming leftover din na uh, ginger salad. Ginger man pala yan guys. Tinawag lang na ginger. Arugula siya ba? Arugula salad. Masarap din kasi siya. And also, itong tomato guys, at saka mozzarella, isa talaga din ito sa pinakapaborito ko na ngayon. Iwan ko kung bakit. Hindi talaga ako kumakain din ng tomato na hilaw. Pero ganito, parang ang sarap siya guys. As in, itry nga ninyo siya. And so yun, yun yung ipakain ko kay Mister Dinner namin. At pahinga din ako guys. At thank you so much for watching. Kita-kits tayo next time. Bye-bye.